Magitan ng kapangyarihan ng isang valid o isang uh, tamang search warrant, nagawa natin yung ating tungkulin upang tingnan kung talagang nandirito yung mga uh, sasakyan na luxury vehicles na inamin naman po ng mga may-ari.
Sa bisa ng search warrant, magkasamang pinuntahan ng Bureau of Customs at Philippine Coast Guard ang Saint Gerard Compound sa Pasig City kaninang umaga. Ito ay pagmamayari ng pamilyang Curlee at Sarah Discaya. Ayon ng Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakumpiskahin ang labing dalawang vehicles na subject ng search warrant. Kahapon, inamin ni Sarah Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ay pagmamayari nila ang mga naturang sasakyan. At nang inspeksyonin sa naturang lugar, tatlo lang sa mga vehicles ang andoon sa compound.
Loob ngayon, doon sa nasa, nasa warrant natin, dalawa out of twelve. So, pero may nakita kaming isa na wala naman doon sa warrant. Ano? Yung dalawa, isang Maserati, isang uh, Land Cruiser, at yung hindi kasali sa warrant na kailangan din namin ngayong uh, imbestigahan, yung uh, Escalade. No? So, puro imported yan.
Dahil dito, nanawagan ang B O C sa pamilyang Discaya na ilabas na ang mga mamahaling sasakyan na kanilang hinahanap.
Makikita at makikita natin. No? Kaya again, muli, ini-encourage ko ang pamilya ng Discaya na voluntarily i-surrender na nila yan sa Bureau of Customs, ano? Upang uh, makita po natin kung, may pina- kung wala naman sila tinatago, sangayon sa kanila, binili naman nila ito ng tama, uh, huwag sila mangamba. Very professional ngayon ang Bureau of Customs. Kulang o mali ang kanilang pagbabayad, gagawin naman namin ang aming tungkulin na may mananagot siyempre, no? Pero minimum naman dyan, dapat itama yung bayad. Depende po yan sa technical side, ano? Pero kung may mga violation po yan, meron na tinatawag tayong W S D, magkakaroon po ng seizure proceedings po yan, at pananagutin natin kung sino ang nagkamali sa batas.
Ayon ni Nepomuceno, nagkaugnayan na sila sa Philippine National Police at uh, sa Highway Patrol Group para i-monitor ang mga sasakyang ito. Sakaling hindi ibabalik ang mga nawawalang sasakyan na ipapakumpiska na nila ito.
Nangako naman si General, si Colonel Marantan na kagad-kagad, kagabi nandito rin siya upang umalalay sa amin. Talagang hahanapin at mahanap po yan. Makakasigurado po tayo. Hindi po magagamit sa kalye yung mga ganyang klaseng sasakyan at mas mabuti talaga na yan ay isurrender na lamang ng uh, pamilya Discaya.
Isa pa sa nais tingnan ng B O C ang bintahan ng ilang mamahaling sasakyan na ipinupuslit sa bansa.
Ang uh, utos sa atin ng Pangulong Bongbong Marcos, again, tingnan lahat yung mga, meron mga smuggled uh, luxury vehicles at iba pang bagay na maaring ipinuslit papunta sa bansa na illegal, ano? Hindi lang Discaya, nagkataon lang, ito yung nauna natin makuhanan ng search warrant.
Tatawid lang, ang galing oh.
Magandang hapon mga kaibigan, no, sa media, no. Ako po ang spokesperson ng Spouses Discaya. Ako si Attorney Cornelio Samaniego the third. Now, ah uh, uh, yung pagpunta po kanina ng uh, uh, Bureau of Customs, siyempre ang uh, natural reaction ng mag-asawa, nagulat sila kasi di nila alam. Pero mandato po yan ng Bureau of Customs na kung meron silang nakikitang uh, illegal na naipasok, hindi ho natin kayang pigilan ang isang ahensya ng gobyerno kagaya ng Bureau of Customs basta nasa tamang proseso.